Good morning, morning, mga mare! For today's video, mga mare, kung meron kang available na harina at itlog sa bahay mo ay gawin mo nga rin ito. Napakasarap nga nito, mga mare, at perfect nga ito i-partner sa kape. At ang kagandahan pa dito, mga mare, kahit wala nga tayong oven ay pwedeng-pwede tayo makagawa dahil sa kawali ko lang naman ito niluto. So paano nga ba ito gawin? Tara, samahan niyo ko. Gumamit ako dito, mga mare, ng dalawang piraso ng itlog at gamit itong aking malinis na kamay, nilagay ko na nga ito dito sa aking paglulutuan. Naglagay ako ng 1/4 cup naman ng asukal, 1 cup ng milk, half teaspoon naman ng vanilla. Mas maganda kung white sugar yung ating gagamitin, tapos naglagay naman ako dito ng 1/8 cup naman ng cornstarch. Tapos ayan, halo-haluin nga lang natin ito. Pagka wala ng buo-buo, isalang na nga natin ito sa ating mga kalan na medium to low heat lang. Halo-haluin nga lang natin ito ng mabuti, mga mare, at pagka ganito na nga yung consistency nito, ayan, set aside lang natin. Ngayon gagawa naman tayo ng ating dough. Gagamit tayo dito ng dalawang pirasong white egg. Ayan, naglagay din ako ng 3 teaspoon naman ng sugar. Naglagay ako ng 1 teaspoon naman ng yeast or instant yeast. Tapos naglagay din ako dito ng 3 cups naman ng all-purpose flour or harina. Sunod naman tayo maglalagay ng 1/2 cup naman ng milk. Evaporated milk yung aking gamit dyan, mga mare. Naglagay din ako ng kaunting asin. Tapos ayan, imasa lang natin ito or halo-haluin na natin ito hanggang sa maging ganito na. At pagka ganito na nga yung ating dough, imasa nga lang natin ito ng saglit, mga mare, at takpan nga lang natin ito for about 20 minutes. At pagkaraan nga ng ilang minuto, mga mare, masahin nga lang natin to or imasa nga lang natin to for about 15 minutes. Hindi naman kailangan na magaling ka magmasa dito, mga mare, para makagawa ka ng ganitong recipe. Medyo mahaba nga lang yung proseso ng paggawa nito, mga mare, pero sabi ko sa inyo, madali lang talaga ito. Tapos ayan, imasa lang din natin ito at maglalagay tayo dito ng 2 tablespoon naman ng butter. Pagka okay na, mga mare, imasa lang din natin ulit ito at hahayaan natin ito sa loob ng isang oras pa. Hinayaan ko nga lang ito, mga mare, tinakpan ko nga lang ito ng cling wrap at makalipas nga ang isang oras, ito na. Kita nyo naman, mga mare, umalsa na nga ito. Prines-press ko nga lang ito ng saglit, mga mare, tapos ayan, mahihiwa-hiwain naman natin ito sa cut na gusto natin. Bali, hinati ko nga lang ito at yung kalahati, hiniwa ko ito sa limang piraso. Bali, nakagawa tayo dito ng 10 piraso. At nakadepende rin to sa inyo, mga mare, kung gaano nga kalaki ang gusto ninyo. Ready na nga rin itong ating filling na ginawa kanina or custard, mga mare. At ito nga, mga mare, wala nga akong rolling pin dito, kaya naman baso na lang yung aking ginamit. Finlatten ko nga lang ito, tapos ayan, naglagay naman ako nitong custard. Pagkalagay ko nga ng custard o palaman nito, mga mare, ayan, sundan nyo nga lang yung video na to yung aking ginagawa. At kung gusto nyo naman na pabilog yung gawin ninyo ay pwedeng pwede naman. Depende na nga sa inyo. Huwag kayo magtaka, mga mare, hindi ito empanada, charis. Same process nga lang, mga mare, at ulitin nga lang natin ito hanggang sa matapos natin lagyan ng filling itong ating mga dough. Nirest ko nga lang ito ng 20 minutes pa, tapos ayan, ready na nga ito para iluto natin sa ating mga kawali. Make sure lang na may takip yung ating kawali, mga mare, nang sa ganun ay maluto talaga ito. At make sure lang din na low heat lang yung apoy natin nang sa ganun hindi ito masunog. Niluto ko nga lang yung magkabilang side dito, mga mare, for 6 minutes bawat side. Tapos ayan, ganito na nga naging itsura nito.
Shout out kay Josephine Bona from Masbate City, Loretta Mayor Napisa from Laguna, Jacqueline Centillas from Binangonan, Raquel Englis from Tagoloan, Misamis Oriental. Hello sa inyo, mga mare! Matapos nga natin itong iluto sa ating mga kawali, mga mare, ganito na nga yung naging outcome nitong ating recipe. Napakasarap nga nito, mga mare, at perfect nga ito i-partner sa kape. Kaya ayan naman, napakape na nga ako sa mga oras na yan. Saktong-sakto lang din yung pagkakaluto ko nito, mga mare, at hindi rin naman yan sunog. Medyo toast na nga lang sa ibabaw pero sa loob ay napakalambot nito. Napakasarap nito, mga mare, kaya naman kung nagustuhan mo ang video na to ay paki-like and share. And yun lang muna for today's video, mga mare. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless!